May mga nasawi, may mga nasugatan. Ano ang tugon ng pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Health? Ano ang kanilang assessment ho dyan? Atin nagkausapin ng Department of Health sa oras na ito sa pamamagitan ng ating spokesperson, si ASEC Albert Domingo ng Department of Health. ASEC, magandang umaga po sa inyo. Welcome sa Double Wang, sa Dobol B.
Good morning po, ASEC.
ASEC?
Good morning, magandang umaga. Magandang umaga, Weng. And Weng, good morning sa lahat ng mga kapusong nakikinig at nanonood.
Salamat sa oras.
Ayan, maagang gising lang, ASEC, pasensya na po, pero kuha lang kami ng update sa efforts ng Department of Health para po doon sa mga kapuso natin sa Cebu.
Opo, walang problema po. Sa atin pong talaan, although as of October 2 ng gabi pa ho ito, no, kasi papasok pa lang ho yung update this morning na bago, ang ating mga pasyenteng naitala na nailipat mula dun sa Bogo papunta sa ibang ospital, meron pong 35 na napunta dun sa tinatawag na Medical Team 1 Alpha.
Okay. Mm. Mhm.
Ito po ay isang ospital ng AFP, AFPMC-CLSH. Yun po yung acronym ng hospital.
Mhm.
And then meron pong 78, 78 na nailipat naman papunta sa Vicente Sotto Memorial Medical Center report. Patuloy pa rin po na ang ating naka-code white ang central office po dahil dun sa lindol na nangyari. Pero yun pong ating Central Visayas Center for Health Development ng aming regional office sa Cebu, naka-code blue po yan. Ngayon, kung ngayon po lang narinig ang code blue, mga kapuso, yung code blue po mas mataas na antas ng pag-aalerto sa code white. Every 24 hours nagre-report, nag-a-assess po kung ilan yung mga na-deploy. At doon po sa usapin kung ilan na na-deploy, so far, ang na-deploy po ng DOH na bilang ng mga medical and paramedical personnel ay 163. Kasama po dyan ang 25 na doktor, 17 na nurses, 2 nursing attendant, at 15 po na support staff.
Pero sa bilang ho ng mga napabilang na casualty at saka nasugatan, meron din ng sarili ang Department of Health, no? Na monitoring na gano'n.
Yung eksaktong numero, Weng, opo, eksaktong numero, Weng, ay hindi ko po hawak.
ASEC?
Although, kahapon ho kasi, kagabi, nagkaroon kami ng meeting ng Board of Directors ng PhilHealth at siguro isama ko na rin sa balita yun, no, na pag-usapan kasi, hindi ho ba, napag-utos ng Pangulong Marcos kay Secretary Ted, tas kinarry out nga niya na nag-meeting kaagad ng PhilHealth Board of Directors. Ano ba yung mga sasagutin para nga mailibre at para ang ating mga, kahit mga private hospital sa Cebu ay makatulong dun sa effort.
Mm.
So nung nag-rapid assessment po, karamihan ng mga kaso ay mga orthopedic, mga nabalian ng buto dahil ho nabagsakan ng ating mga konkreto at kung ano-ano pa.
Mhm.
So ang napag-usapan po sa PhilHealth at naaprubahan na ho, pumayag na rin naman si SEC na i-announce na, yung ating orthopedic packages, na Z-benefit packages, yun po ay ibibigay kahit dun sa mga ospital na private na hindi pa accredited.
Mhm.
Magkakaroon ng Provisional accreditation. Sa makatuwid, ang madaling salita dyan is makakatulong ang lahat ng ospital sa isla ng Cebu para dun sa mga biktima ng ating lindol.
Mhm.
So kaya alam ko po yung sagot na ang karamihan ng mga sakit ay surgical and orthopedic.
Mm.
Magandang balita 'yon, Asec, kahit papaano, 'di ba, maiibsan yung ano ba 'yon, yung pangamba, alalahanin ng mga nasugatan.
Okay, yung oo. Hindi, yung oo. Alalahanin. Oo. Oo. Yung Z Benefits, partner, yung Z Benefits, ito ba yung 0-0, wala nang babayaran?
Zero balance billing. Asec?
Medyo ano yung paliwanag ko, no? Yung ang magiging resulta niya is zero balance billing.
Bilis.
Pero
Okay.
Mm.
meron kasing tinatawag na pakete yung PhilHealth na Z Benefit Packages.
Okay. Ano pong laman ng Z Benefit Packages?
Mm.
Opo. Yung sa orthopedic Z Benefit Packages, kaya ho importante yan dun sa gawin ng PhilHealth. Kasi kung yari, kung nabalian ho ang isang tao dahil nga dun sa lindol na bagsakan, ang karaniwang ginagawa po ng mga serohano sa buto, yung mga orthopedic surgeons, naglalagay po ng mga tinatawag na implant.
Mm.
Yan po
Mm.
Mm.
yung mga bakal, kung tawagin nga po.
Opo.
Mahal po yan at nahihirapan po ating kababayan. Bagamat nagtanong-tanong na ho kami, willing naman ho tumulong. Maraming salamat dun ho sa mga kumpanya na gumagawa ng bakal. Kaya nung nalaman nila na ang PhilHealth ay nag-authorize na rin na kahit dun sa mga ospital na hindi pa sila saklaw nung Z-Benefit Package ng PhilHealth para sa buto, ay makakatulong na sila dahil may magbabayad na eh.
Mm.
Yan ho yung importante doon.
Okay, pero yung pasyente, yung nabalian ay wala na siyang gagastusin kahit yung bakal na ilalagay sa kanya.
Opo, opo. Yun po yung magiging epekto nun na Weng, no? So wala na siyang gagastusin. Basta ang kondisyon is ay siya ay nagkaroon ng sugat dahil or pagkabali ng buto dahil doon sa ating lindol.
Mm. Mm.
Mm.
Kailangan na, and kasama rin po yan yung aftershocks. Sa mga discussion kagabi, very very practical yung mga director ng PhilHealth.
Mm.
Sabi nila, eh paano kung aftershocks, nakikita natin sa balita, may mga aftershock pa rin.
Mm.
So sabi, kasama rin yon.
Mm.
Mhm.
Tapos isa pang tanong, eh paano yung mga pasyente na nagamot na dahil ang formal approval ng polisiya ay ngayong Biyernes.
Mm.
So ang sagot po doon, retroactive to the time of the incident, kung kailan naglindol. So kahit po kayo ay na-discharge pero ngayon lang nag-approve, wag ho kayo mag-alala, sasaklawan ho yung bill ninyo.
Mm.
And at the same time, isasabay yung kanyang validity doon sa state of calamity na dineklara ng ating provincial government sa Cebu.
Ang ganda naman nun. Pero Asec, ito po ba ay naipaliwanag na sa lahat ng ospital sa probinsya ng Cebu? Meaning, lalo na po doon sa pribado at doon sa hindi pa po accredited. Kasi baka mamaya, hindi pa sila aware, may mga tanggihan ng mga pasyente.
Opo, magandang tanong po yan, Miss Weng, no? So si PhilHealth President Dr. Edwin Mercado, ayon sa kanya kagabi, nagkaroon na sila ng initial para bang conversations, mga usapan dun sa mga ospital. At the same time, lalo na ngayong meron ng formal approval, kagabi pa lang nagtatawag na sila doon sa mga ospital na yun nga, huwag tatanggihan po ang ating mga pasyente.
Mhm.
Basta po sila ay biktima ng lindol at ng mga aftershocks ay masasagot po sila ng PhilHealth at DOH. Ay isa pa po lang pinag-usapan, paano naman yung mga post-traumatic stress disorder, yung mental health conditions.
Mm. Yes. Mm.
Dahil alam po natin yan, no, marami pong apektado. Ang sagot po dyan, magpapadala po, sinischedule lang po natin ng mga teams, yung tinatawag namin na MHPSS, Mental Health and Psychosocial Service Teams, ang DOH.
Mhm.
Ang kakarga naman ho nung gastos nun is ang DOH.
Aba, o hindi na PhilHealth, DOH na.
Opo, pero oh. Oo.
Opo, hindi ho PhilHealth.
Mm, okey.
Yes.
Okay. Yung pong kanina nabanggit nyo may mga inililipat-lipat sa ibang ospital. Ano ho ang naging dahilan nun? Dahil ba sa walang ospital sa lugar or kulang ang pasilidad or puno na?
Or hindi na kaya, puno na.
Hindi naman dahil sa walang ospital, Sir Weng, no? Pero tama ho yung sinabing ikalawang dahilan na iniiwasan kasi nating mapuno.
Mm.
Kahapon lamang po, naka-air rin po ako dun sa PTV, yung Bagong Pilipinas Ngayon, yung ating OCD Regional Director, ang 7, si Director Joel, kahapon lang nila in-announce yung safe na yung mga ospital eh.
Opo.
So ang structural assessment ng mga ospital kasama yung mga LG hospitals, safe na daw. So pwede nang bumalik. So actually, medyo nakahinga kami doon kasi babawas na yung mga tao na nasa labas.
Mhm.
At the same time, kaya rin kami naglipat, Weng, dahil nga ayaw pang ibalik for safety reasons dun sa loob. Pero ngayon makakabalik na, makakatulong yon.
Ano yung naging kwan ho natin dito, ASEC? Learning ba? For in terms of response agad o mga pasilidad na kakailanganin sa ganitong mga trahedya, kalamidad like Lindol, marami bang mga lugar na mukhang kailangan natin para maiwasan na yung lipat-lipat pa?
Hmm.
Eh dapat siguro pagandahin na natin ang struktura, lalo na itong mga health facilities natin, hospital, para kompleto ang gamit ng agad-agad na nabibigyan ng agarang lunas pangkalusugan ng ating mga kababayan, ASEC.
So katunayan, Weng, maganda yung punto mo, no? Ang Cebu ay isang halimbawa na kung merong mga malalapit pero hindi naman masyadong malapit na mga ospital at saka mga pasilidad na kompleto ay mabilis makasaklolo. Ang isang dahilan po, learning nga natin bakit mabilis nakasaklolo ang DOH, kasi ang ating Vicente Sotto, yung Cebu South, tsaka yung Eversley Memorial, yung tatlong DOH hospital na nag-zero balance billing, na nandun sila, marami sa kanila nandun sa bandang Tri-City, sa Mandaue, Lapu-Lapu, Cebu City.
Pero I think mga 2 to 3 hours ang biyahe lamang papunta doon sa norte ng isla. So yun yung isang learning dito na maganda at yan ang panukala nga ng DOH na lahat dapat ng probinsya, hindi lang ng rehiyon, ay merong at least sana isang DOH hospital.
Okey.
Yun nga eh, kasi itong linggo, na-question pa yan.
Mm, hmm.
Kasi may mga posible na may mga ghost hospitals, di ba?
Mm, mm.
Mga hindi pa kumpleto na mga hospital facilities.
Oo.
Yun ang malungkot, di ba?
Oo, pero siguro ito na yung time. Kaya lang talaga matagal na itong proposal, ASEC, eh. Nagko-cover pala ako sa Kongreso, pinag-uusapan na yung per province dapat may ospital na malaki.
<laughs> Yes.
Kaya lang talaga ang problema talaga dito ay pondo, Weng.
Oo, depende sa populasyon eh.
Palaging pondo ang problema dito.
Naku eh. Yun ang malungkot. Eh, ang pondo.
Oo, minsan may political considerations din, pero
Actually,
Oo.
primarily pondo, di ba, ASEC?
mga kasamang Weng, no, yung pondo is not so much a problem lalo na sa panahon ngayon dahil tumataas na yung mga budget.
Mhm.
Pero yung commitment ng ating mga local government unit na tauhan, yung pong natanong, Sir Weng, no, yung sinabing ghost project, bagamat merong ang nakita na dalawa, very, very specific, no, sa Zamboanga, I think yung Mindanao Central Sanitarium and then I forgot yung pangalan ng ikalawa, na di umano'y na-link pa sa isang kumpanya na pag-aari ng mga Discaya. So yun yung iniimbestigahan nga ni Secretary Ted. Sabi niya, hala, ano nangyari to? Bago sa kanya nangyari yun eh. But more importantly, yung maraming mga super health center na hindi tinatauhan, at sabi nga ni Senator Gatchalian, haunted. Hindi siya ghost kasi merong istruktura, merong equipment, pero doon sa hatian ng usapan, ang sabi ng DOH, kinumit namin is yung infrastruktura, saka yung equipment, okay yun.
Mhm.
Eh, nung sabi ng LGU, tatauhan daw nila, di naman nila tinauhan.
Hindi, pero pagdating sa ganyan, oo.
So ibig sabihin, may marami tayong mga struktura, mga health facilities na naitayo ang DOH, pero hindi gumagana kasi ASEC hindi nalagyan ng tao, walang doktor, walang nurse, walang nursing assistant.
Tama, na siya pong tungkulin ng ating LGU sana.
Mm.
But moving forward, sabi nga namin, ay, huwag na tayong magsisihan kahit meron
Oo. Oo.
Yes.
naman talagang na-breach na agreement dito, no?
Oo.
Ang sabi nga ni Secretary Ted, sige, kung willing naman po ang mga LGU na yung tinatawag na usufruct, no, hindi po yan donation, medyo legal po ng konti, pero siguro sa Tagalog, ipapahiram ko ang Super Health Center na walang tao sa DOH
Mm.
Opo.
ng mga 25 na taon. Ako pa rin yung may-ari, LGU pa rin, pero ipapaubaya ko muna sa DOH.
Mm.
Pag nagkaroon ng ganong usapin, ang gagawin po ng DOH, kami na ang magpapatao dun sa Super Health Center.
Oo.
Para malinaw na po, tapos i-connect na natin yun sa bukas, saka dun sa mga ospital.
Yun. Mm.
Ang problema ho dyan,
Yan.
Good, good.
ASEC, although ito po ay siguro political na ang usapan, ang problema ho dyan ang pondo. LGU, willing, kaso lang wala silang pagkukunan ng pondo. Saan nila kukunin yon?
Kaya nga daw ang DOH na ang magpapatakbo.
Di ba? Oh, nung unang-una, bago siguro ginawa ho yan, napag-isipan na.
Oo.
Nang wala na hong
Yes.
Mm.
problema pa sa LGU, naglagay ho kayo dyan, wala kayong pipiliin, wala na kayong ipapasa pang kakarguin Ng LGU dahil ang LGU may problema pa nga tayo doon sa mga nurses eh.
Correct. Mm. Hmm. O kaya dapat pala, ASEC, nag-usap na o kaya niyo bang pondohan? Hindi kami magtatayo kung wala kayong pang counterpart para hindi nag-aksaya ng pondo ang national government.
Oo. Oo.
But moving forward, <laughs> ang plano talaga ng DOH ngayon ay tauhan na po yung mga walang tao na facility. Tama po ba yon?
Yes, linawin ko lang mga kasamang Weng, no?
Please. Opo.
Yung usapan talaga, andun talaga na sinem ko pondo pero hindi nila tinutupad eh. At ngayon lang ho kasi dumating si Secretary Herbosa 2023.
Correct.
Mm.
So nung ngayon, moving forward, at ang ginawa na nga ni Secretary Herbosa, nakita niya sa Local Government Code yung Section 17F. Pag binasa niyo ho doon, ibibilisan ko na lang no, na parang pag hindi kaya nung mas maliit na
Mm. Opo.
Yes.
gobyerno, local government, papasok yung mas malaki, which is yung national government.
Correct.
Mm, mm.
Yun ho yung naging dahilan kung ba't yung BUCAS ay umaandar. At yan ang balak gawin ni Secretary Herbosa doon sa mga haunted na super health center na hindi tinauhan ng LGU.
Mm. Mm.
Ilan po yung haunted? <laughs> Mga haunted clinics.
Super, parang pamilyar ako dyan.
<laughs>
<laughs> Ilan po yon?
Yung itsura ng Super Health Center, para siyang ospital, kumpleto rin siya sa gamit, ha?
Hindi.
Pero walang tao.
Oo, di ba? May mga
O, ilan po yon,
Oh yes.
modern.
ASEC?
Oh yes. Maganda siya.
Mm.
Yung exact number hindi ko hawak pero ang ginagamit ko para lang sa balitaan na roughly mga 400 po yan eh. Kasi yung naalala kong data set nasa mga 600, tas 200 lang yung kompleto.
Mm.
So mga ganun po, mga 400 yung awaiting for sabihin na nating revival yan.
Mm. Eh.
At
Oo.
Mm, mm.
So, sasaluhin ng DOH ito.
papasok ang DOH to revive them.
Lahat. Pati operations, tao, and pondo.
Opo. Yan. Magandang tanong yan dahil kaya naman nating saluhin at aming laging kino-coordinate of course sa ating DBM at mukhang sabi naman nila, syempre with proper planning at saka wag naman sabay-sabay kaya iniisa-isang kausapin, tinitingnan yung mga priorities.
Mm.
Eh kung yung zero balance billing nga po, madaling kausap ang Pangulo.
Mm.
Sabi ng Pangulo, magkano ba ang kailangan pondo? Ito ang kailangan.
Mhm.
Okay, approve. Kaya lumabas ng zero balance billing. Mukhang yan po yung balak na rin gawin dun sa ating mga super health centers na hindi nagagamit.
Mm.
Alright.
Okay, sige, good luck po on that.
ASEC, naku, good luck po.
Silipin natin ho yan. Yung mga proyekto na simulan siguro taon na, 2 taon na, pero wala ang tumatao. Good luck. So again, ha, yung DOH, all hands-on pa rin sa pagtugon sa mga pangangailangan medikal ng mga naapektuhan ng lindol at saka ng bagyo, ha. <laughs> ASEC, kasi may bagyo tayo.
Maraming salamat po,
Oh,
Thank you.
ASEC.
yes. You're always welcome, Double Weng. Magandang umaga, mga kapuso.